Ito ulam namin. Ginisang upo. Tayo, guys. Dito tayo sa kusina ko. Kusina ni Ate Dali. Ayan. Ayan, ginisang upo. <clears throat> Lagyan natin ng konting ano. Magic Sarap. Kunti na lang ito, iubos na lang natin. Ano na. Hindi ko na siya lagyan ng tubig, guys, kasi upo, nagtutubig yan. Ayan, ano na siya. Nahalo ko yung liig ng manok. Takpan na natin muna. Mamaya na natin mga 10 minutes. Ito, hindi na ito matanggal kahit anong kuskus mo. Bato. Hindi yan matanggal, guys. Lumang bahay na to. Yan na may sabaw na, nagsabaw sa kusa. Luto na to, guys. Ganyan na, oh.